Pwede na po si Dudotski. Ayan na po. Dala-dala na po niya ang aming mga lettuce na nabili.
Dudotskie, in today's vlog po ay kami po ay babalik ni Mama dun sa letusan. Kaya tara. Ma.
Halika na.
Uy, hintay. Uy. Uy.
Ito ah.
Ano ko maingay?
Ako. Ako muna. Oo. Labas na. Oo, huwag mong ganayanin. Hala ka, huwag mong ganayanin. Kami po ni Dudut.
Bulag ka.
Oh, dali. Isa pa. Dudut! Huwag ka naman tumago.
Oo nga, ako na rin ako.
Ay, umano ka na.
Ah, ganun nga.
O, sige. O, game na.
Much, much, much later.
Tignan po naman ninyo katataba ng lettuce.
Nagparito din si Kuhan.
Si Ma'am Rona.
Si Asinit ang pinakuha.
Ah, oo nga, sabi ko, Ma'am Rona, ba't di kami nabili ng ganayan? Nakita ko yung may day mo, ako nagpabili.
Ay sabi nga ay, una ay binili lang ay isang kilo kalahati.
Ay, sorry po. Ah, ito pala.
At kuwan.
Yung nasa amin ay nasa tatlong puno, Ninang. Ay, nakababad lang na ganay. Ano, ako'y papitas-pitas.
Ay sabi ko, tapos ay bumalik uli ng tanghali na. Di pa man din, ay pag matindi ang init, ay masamang putulin ng mainit. At, oo.
May giboy hapon o umaga eh.
Kaya ito ibinabanay.
Ay sabi, ay kaya man daw po ninang hindi bumili ng marami, baka daw po kagaya noong kung nabili nilang mapait. Sabi ko, ay talagang may mapait na binhi.
Ganda.
Ay kami nalugi nga na yun.
Ay, ibig po sabihin na yung pong naanan ninyo mapait.
Oo, ang pinadalang binhi ay mapait.
Kami po yung nakakain ng ganayon. Ano po parang naman pampalaya.
Oo, talagang kami nalugi. Yung pamandi punong-puno, iyan. Lahat ng kuwan ay may laman. Ayun pala yung mapait. Tapos ay sunod na tanim ni Fernan ay hindi ba ganun walang init? Sus, hindi naman lumaki, ay ilawan. Kapag walang init, ay kailangan ilawan mo.
Ah, iilawan po.
Mm-mm. Walang init para lumaki.
Ayan. Dudot! Huwag mo! Huwag!
Ay! Baka ikikagatin!
Magkano po yan?
125 na lang ang anak ito. Ang ate Sally nga ay hindi rin nakaabot. Sabi ko, kaya mo, malapit na naman iyon ay uha. Huwag!
Huwag! 125 mali po.
25!
225. Ninang ito na lang. Yung sa mga ko, teacher ko.
Mama, mama.
Ikaw ay huwag punta na punta dyan. Galit na galit sa yung aso. Dito po yung maraming tanim na dragon fruit. Pwede po ah. May kapaya din po. At may bayabas. Tapos po ang likodan nila ay palaisdaan. Tinan po ninyo, marami dito ang dragon fruit.
Ano rin aso?
Huwag, huwag. At may mga bantam na manok. Ayan po, marami pong manok dito. Wow. Tapos po yun ay lagundi ah. Dudot! Dudot galit sa yung aso. Huwag! <laughs>
Much, much, much later.
Bayad din na po si Dudotski. Ayan na po. Dala-dala na po niya ang aming mga lettuce na nabili. Ito po ipabili ng aking co-teacher. Ito po ay 100 na per kilo.
Sisiyam na po ang amin naabutan dahil ubos na siya. Ito po yung una kong binili. Ito po yung napitasan ko na. Ay akin mo nang iintayin dumahon. At nalagas na po't kinain namin.
Bum, bum, bum.
Ayan. Ito po yung nalagas. Kaya atin munang papadahunin bago natin pitasan. Tapos ay papakita ko po sa inyo kung gaano kaganda ang aming likuran. Ayan po, makikita mo ang palayanan. Charan! Titingin ka lang po sa palipaligid. Makikita mo na po ang magandang view. Gaganda pa po yan pagka nagkumapal na po ang mga talok. Manti po sa Itay, patingin niya.
Walang huli.
Patingin ng huli.
Ganito na ito.
Alin? Alin? Yan daw ay babayadan mo. 300. Dala ni Robinson. Ba't naman eh, pandak? Tanggal mo na.
Harap na, harap. 300 daw.
Oo daw.
Papa, gusto mo?
Ito po ang huli ni Itay. Isda. Libre na naman ang ulam.
Papa, gusto
Ay, ano yun ah?
mo? Gusto mo?
Ang alin? Ano?
Lalagay ko muna tayo para di lumambot.
Wow! May ano yung matilos ah. Ano yun? Ano isda na yun? Barakuda. May barakuda. Yan ang isda. May ano ah. Parang kayo ngayon inalat ang huli. <laughs> Maghahatian nyo pa yung dalawa. Kakaunti ang huli ninyo makuha eh. Eh, ilang piraso lang eh. Isang ulaman din. Mga dalawa naman pala. Baka naman ay ikon ah. May isa't kalahating kilo. Kulang 2 kilo din kaya yan eh. Kulang 2 kilo.
La.
Wala. Nagalaw pa.
Si.
Magpaparte na po. Dalawa. Atin na lang yung isa ah.
Alin?
Iyan, iyan. Saka yung pipikat.
Inaatado na po na Itay. Baka amin na lang pipikat.
Alin?
Yan po, ganyan po pagpaparte. Iyo akin. Ikaw naman natin may isda pa. Sarap na ganyan.
Kaya sinigang ko na.
Baka mga 3-4. Dalawang kainan ni Wako. O, kuha na. Kuha na kay Wako.
Nakata ito, wag sigang. May kamatis tayo.
Meron. Meron pa ba sa rep na unahin mo?
Yun ang inano ko na kanina eh.
Ah, yun. Paano yun yung bak na? Tinan mo na.
Masama ko ang ilog, ano ako?
Hinuhuli na po. Ay, hinuhuli. Inaano na po na Itay. Ano yun? Ano nga? Nililinis. Ang kanyang huli. Habang ito naman dalawa ay nakaabang ah. Rainbow, ikaw man dito eh. Ano naman na yan? Munting barakuda. Baka kunin na yung aso.
Ay, alis!
Ba't dito hindi ka nag-grass cutter ah?
Maulan.
Ingay mo naman.
Sarap ito. May kanin na.
Abay, wala pa.
Saing na. Asaan si Didi?
Nasa taas.
Much, much, much later.
Oh, ready na for delivery. Ito po yung binalot-balot ko na itong lettuce. Ba yung akin ay yung isang tera. Balot-balot na yan.
Ba't putol-putol yan?
Hindi yan putol-putol. Ay, ito na putol ah.
Ah, ba't walang kuwan? Puno.
Ay, tinanggal na ni Ninong sa puno.
Bakit?
Ay, ito ipapadahonin ko tsaka kulay. Ibitasan. Ito po ang aking, ito po ipabili lang sa akin, hindi pa na akin. Yan po sa mga co-teacher ko. Nakita lang nila kung may ganito eh. Tetestingin daw nila. Yan. Ready for delivery na yan bukas. Lalagay ko muna sa rep. Tapos ay bukas mo na ang dadalhin.